decide ako nga mubalik ko sa simbahan katoliko, suko kayo nga ako ang asawa, Brother Paul. Mm. Kaya ang akong asawa, usaman ka pastura. Maingon mm. ko niya, mubiya ko sa Pentecostal nga grupo. Mubalik ko sa simbahan katoliko. Parating sukuan niya, Brother Paul. Mm. Siya, naon sa ka? Naman na magari ko, pastor, kaya akong kauban sa ministry. Kaya karoon ikaw, mubiya na sa simbahan katoliko. Mm. Sa atong simbahan. Sumoto, Brother Paul, Parti niyang sukuha, nagunauna siya brother Paul nga iha kong bulagan. Mm -hmm. Pero wa dio ko mahadlok brother Paul nga iha kong bulagan. Gano man? tungod kay kung iha kong bulagan brother Paul, di ko kumadlok kay kung iha kong bulagan makakita pa man lain. <laughs> okay, wa pugot mo gusto og may. Pero wa ko mahadlok brother Paul, unsa akong gibo brother Paul? Ako gyung diampo kanunay ang akong asawa. Mm -hmm. adlaw brother Paul muadto ko sa simbahan. Mm -hmm no musimba ko inigtaas sa pare sa Eucharistia brother sa tinapay brother Paul mayong Lord salamat nga akong asawa mahimong pareha mi pagtuo Ginoo mm -hmm. oh inigtaas na pud sa bino Ginoo oh, salamat ng akong asawa mahimo unta nga makasabot siya sa kamatuoran mm -hmm. so almost two years na akong ginahimo brother Paul mm -hmm. one time nakita mi sa akong asawa akong giingnan kumusta ka may anak man siya brother Paul nga So meaning na nagbulag nagbulag ako, may temporary. brother Paul. Oh, temporary. nganuman mm -hmm. Nga naman, naman siya sa simbahan. Mm -hmm. O ako na -apong sa dipulo, kay dito man mm -hmm. ko ni Tatay Ludong. Mm -hmm. Oh. So human sa duha ka tuig uh, imo siya ang gi-offer sa Santos ng Eucharistia. Nga ang imong intensyon mo oh, yun, nga mahiusa mo isip usa sa pamilyang Katoliko. So sa so, may nahitabo dayon bro nga hang, karon ang imong asawa uh, gitubag sa Ginoo ang imong pagampo sumoto ba brother po pag ah, kuha niya, pag ingon niya nga mo, join siya sa Oasis of Love. Mm -hmm. Pag dito sa seminar, brother Paul, sa Oasis of Love, dito siya, tingalam ko, brother Paul, nga, pag atin niya dito, sige man siya gilak. Mm -hmm. Kung siguro niya kung asawa o kaya gilak man. Mm -hmm. Sa mga speaker, kanindo, mong mga speaker. Mm -hmm. First day, second day, mm -hmm. hilak ka siya. Karoon, brother Paul, pag sa seminar, may anak man siya nga, Nindot mo dahil yung katoliko, no? Mm -hmm. <laughs> mm hmm. So, man, mo mm -hmm. balik ta simbahan ka ah, balik kay balik naman ko. Ikaw mm hmm. decide ka dia. So mo to barrier ball ng decide me. Hmm. siya. So mo ah uh, one so, day. So human na to Brad running uh, human nga nakaseminar sa Oasis. Dayon me decide siya nga buuban na nimo sa simbahan Katoliko. Uh. So unsa so, may nahitabo sa inyong kinabuhi karon? Isip o sa ka magtiayon nga Katoliko sa inyong kinabuhi o unsa man ang imong mga ministries karon oh. sa simbahan katoliko sulod sa pipila na makamakatuigan sa imong journey sa atong simbahan oh. before anak brother paul kanang ming decide man kung uh, sa, amung, uh, sa akong asawa mo balik sa simbahan katoliko nagpakasal gyud mi brother paul before may mm. himo og ministry sa simbahan katoliko mm. so atong time atong 2015 no mm. nakasal mi sa simbahan katoliko ang gakasal namo si archbishop Jose Palma din sa Cebu. Praise the Lord. Dayon, di ako. sa ginoo ng atong arsobispo kapag yun oh. ang, ang nagpahigayon sa sakramento sa kami niyo. Yes. So, human ni Anto Brad Ron, nga nakasal na mo, so may start na mo karon sa ministry. Yes. Unsa man ang inyong mabuluhaton karon sa simbahan ng katoliko. Brother Paul, uh, nagpasalamat ko sa kanunay tungod kay ang amo ang himutangan brother Paul karon at banggit sa parokya. Mm. Oh. Kaya dito sa parokya brother Paul nagamit ko dito nganuman usa ko ka uh, gikuha ko nila nga membro ko sa PPC Council, mm. Paris Salad. Pastoral Council. O mm. Og dito gitagaan ko nila og buluhaton kung adunay mga seminar sa nga, sa Kaslonon sa magpabunyag og diha sa kana' uh, kanang magkumpirma. So dito ko mahimo nga speaker brother Paul. Ngani Samo ang simbahan uh, dito sa simbahan uh, kay naibag kong gitokod gihimo puggo nila nga presidente sa usa ka kapilya. Hmm. Oh dayon ning undergo ko og training sa pagkakaabag Amen. og karon brother Paul kanang usa nako ko ka kabag. og nagpasalamat ko sa Ginoo nga bisag unsay isugo sa pare muhimo jud ko sa ako ang buluhaton nganuman tungod kay mao gina akong pangandoy nga mosangyaw gyud sa si kamatuoran mosangyaw mga ko sa una nga dili pa tinuod nga simbahan hmm. dinhi pa sa simbahan katoliko na ang kinatibuk-an nga kamatuoran